Review na naman tayo. Isang review ng sapatos ng walang alam sa sapatos. Ang testing na bagong sapatos, pink na sapatos. Parang mas okay yung ano, size 9. Try natin tong Flame 4 Mix. Oh. Unang lakad sa Flame 4 Mix. Parang mas malambot siya comparing sa Flame 3.5. Saka parang mas malapad siya. Mas stable siya. Comparing dun sa Flame na 3.5. Parang mas aggressive yung 3.5. Yun yung feeling ko lang. Breaking natin itong Flame 3.5. Flame 4 Mix. 10 kilometers. First kilometer gamit ng Flame 4 na mix. Pace ko ay 5:30, 5:27. So now ay sobrang lambot itong Flame 4 Mix pero mas aggressive yung Flame 3.5. Tapos feeling ko mas stable tong Flame 4 Mix. Flame to, kahit saan bumagsak pa ako eh. Comparing dun sa Flame 3.5, mas malakas yung bato ng sapatos sa mga paa mo sa Flame 3.5 comparing dito sa Flame 4 Mix. 2 kilometers in, lumuwag yung tali ko dito sa, lumuwag yung tali sa Flame 4 Mix na hindi ko to na-experience kay Flame 3.5. So hindi ko alam kung pagkakatali ko lang to o iba kasing lacing nila yun. Try natin pangahon tong Flame 4 Mix. Edit sa palms. Sobrang lambot nito. Hindi siya kasing lambot nung Anta na PG7. Ito, yung PG7 kasi parang kang naapak sa marshmallow. Ito, malambot siya. Tapos, na parang may pagka-stiff na malambot. Hindi ma-explain eh, no? Naisarap ang takbo. 5:30 sa ahon.
5K! Ahon ulit. <laughs> Itong Flame 4 Mix. Hinahayaan ka niyang bumagal ka. Sa Flame 3.5 o siguro sa Flame 4 din. Hindi kanyang hinahayaan bumagal ng 5 minutes 30. Ito, okay lang. Tama nga yung mga reviews, mas forgiving to kaysa dun sa Flame 3.5, siguro sa Flame 4. Kaya, sa tunay nga, siguro, all-rounder to. 7K na. Kung kanina hinahayaan niyang bumagal, ngayon, pag nagbigay ka ng speed sa kanya, dun sa sapatos, kaya pagbibigyan ka niya sa speed na gusto mo. So kaya siguro nila to tinawag na all-around shoes. Pwede kang bumagal, pwede ka rin bumilis. Swak siya. O ngayon, 7K, eh, hindi ko nararamdaman yung sahig. Yung lambot pa rin yung nararamdaman ko. 8K, 48 minutes. Mukhang aabot ako sa sub 1. Let's go. Pag nasa fast pace ka dito sa sapatos, madaling kontrolin. Hindi tulad kay Flame 3.5. Pag humataw ka, sa akin, eh, tutuloy-tuloy na niya. Hirap eh, bagal. Dito, madaling kontrolin. Last 20. Done. 10 kilometers. First 10 kilometers ng Flame 4 Mix. Sabi sa mga review dito sa Flame 4 Mix ay all-rounder shoes. Pero tingnan ko naman, tunay nga siyang all-rounder na sapatos. Kasi papayagan niya yung pace mo na mabagal. At pag nag-pick up ka rin ng pace, sabi ko kanina, okay lang din sa kanya. Comparing dun sa aking Flame na 3.5, ramdam mo pag bumagal yung pace mo, ipupush ka nung sapatos. Man, in terms naman sa comfort, parang mas comfortable tong gamitin. Kasi banggit ko kanina, ang lapad niya sa paa. Kahit saan bumagsak yung paa mo, okay lang. Ay, tingko yun. Kita niyo ba? Yun.
Sakop niya buong paa mo. Yung sa 3.5 ko parang hindi niya sakop eh. Di ko sure ah. Ito sakop niya eh. Oh. Kaya sarap niya gamitin. Sa terms of walking, mas <laughs> okay ito ipanglakad. Ilakad. Kaya doon sa Flame 4. Sa 3.5. Doon sa 3.5 ko kasi parang gusto ko rin patakbuhin kahit naglalakad ka eh. Bumili ng Flame 4. Eh, meron naman akong Flame na 3.5. Naghahanap kasi ako ng sapatos na more comfortable. Na plan kong gamitin sa Manila Marathon. Na 21 km lang naman tatakbuhin ko. Yung Flame 3.5 na gamit ko na sa Lazada, okay naman. Pero baka may naisip kasi ako ng baka may sapatos pa na mas pasok, mas comfortable doon. So based sa mga review, ito nga daw, mas forgiving, saka mas comfortable, kaya trinay ko. So far 10 kilometers, all goods naman siya. Comfortable wise, feeling ko mas comfortable talaga to sa Flame 3.5. Pero sa bilis, mas mabilis yung Flame 3.5 sa tingin ko. Gamit ko sapatos tong Flame 4 MIX. Kasi nagkasundo kami nito ngayon. Hindi kami magkasundo nito ng break-in eh. So, ngayon, 21K, nakatakbo ako ng comfortable pace. Sobrang comfortable. Sinasabay lang sa akin yung sapatos. Sarap!